Hmm. Hmm.
Yan!
Eto, grocery lang. Una na ako.
Oo. Sige.
Mamaya ka pa?
Maya-maya, tatapusin ko lang to, madumi. Ay, salamat natapos ko. Malamig na!
Ay, magsasampay lang ako saglit sa labas, ha? Ang dami ko.
Sa labas?
Oo, ang dami ko palang naiwan doon eh. Oh, mga labahin ko, hindi ko nasampay kanina, ha? Saglit lang.
Hmm.
Wala na palang sampayan dito. Puno na.
Saan ka kasi nagsampay? Kala ko ba magsasampay ka doon?
Eh, dito na lang ako magsasampay sa loob.
Palpak yung plano mo na ganan.
Hindi, okay na to. Ako na bahala.
Ako na magsasampay!
Hindi, ako na. Ako na bahala magsampay.
Ako na!
Ako na nga, at hindi ka naman marunong. Magugusot lang to. Ako na bahala magsampay.